Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang pampaalsa o ang lebadura ay siyang karaniwang ginagamit sa paggawa ng tinapay. Nakatutulong rin ito na gawing kaakit-akit ang tinapay. Subalit sa banal na kasulatan, ang lebadura ay naging sagisag ng kasalanan. Binabalaan ng Panginoong Hesus ang kanyang mga alagad laban sa lebadura ng mga Pariseo, sapagkat sa panlabas na anyo ay banal sila, subalit sa puso't isipan ay mga mapaggawa ng kasamaan. Buksan natin ang ating mga banal na kasulatan sa 12 kabanata ng Lucas. Ating tunghayan sa sandaling ito ang mapanlinlang na pamumuhay ng mga relihiyoso sa panahon ni Kristo. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dana Bangko. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng salita ng Panginoon. Ang muli nating paglalakbay sa oras na ito ay lalandasin natin sa 12 kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Lucas. Sa kabanatang ito ay naitala ang mga kahanga-hangang ginawa ng Panginoong Hesus sa kanyang ministeryo. Bagamat maraming kaguluhan, marami rin ang naghahanap ng kapayapaan. Buksan po natin ang ating puso at isipan para sa mga salita ng Panginoon. Basahin natin ang unang talata. Samantalang dumaragsa ang libu-libong tao, anupat nagkakatapakan sila, nagsalita muna si Jesus sa kanyang mga alagad. Mag-ingat kayo sa libadura ng mga Pariseo, ito'y ang pagpapaimbabaw. Ito ang panahon na kung saan ang ministeryo ng Panginoong Hesus ay halos balita na sa lahat ng dako at alam na ng lahat. Araw-araw ay dumadami ang sumusunod kay Jesus noong panahong iyon. Ito ang panahon na kung saan napakaraming himala ang kanyang ginawa. Dahil dito ay masasabi natin na maaaring marami ang mga bulag na nakakita, mga pilay na nakalakad at ang mga pipi na nakapagsalita. Tunay na napakarami ang mga tao na sumusunod sa kanya. Ang mga tao sa tagpong ito ay nagsisiksikan at marahil ay nagtutulakan upang makalapit lamang kay Jesus upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Sa ganitong kalagayan ay nagbigay ng babala ang Panginoong Hesus tungkol sa libadura ng mga Pariseo. Kung ang libadura ay kapahayagan ng Ebanghelyo, tulad ng sinasabi ng ilan, bakit binigyang babala ng Panginoong Hesus ang kanyang mga alagad tungkol sa libadura ng mga Pariseo? Kapahayagan ng kasalanan ang libadura at ang libadura ng mga Pariseo ay pagpapaimbabaw. Kaugnay nito ay basahin natin ang 2 hanggang 5 talata ng 12 kabanata ng Lucas. Walang natatago na di nalalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Anumang sabihin ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag at anumang ibulong ninyo sa mga silid ay ipagsisigawan. Sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, huwag ninyong katakutan ang mga pumapatay ng katawan at pagkatapos ay wala nang magagawa pa. Sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan. Katakutan ninyo yung pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihan pang mabulid sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. May ilang nagsasabi na mayroong daw mga tao na hindi takot mamatay. Hindi ko alam kung mayroon nga. Subalit isang bagay ang aking nasisiguro, kamatayan ang tunay na kinatatakutan ng tao. Subalit ang takot na ito ay maaaring mapawi sapagkat kung katatakutan mo ang Diyos, wala ka ng iba pang katatakutan. Sa mga talata 6 hanggang 9 ay mababasa natin ang hayagang pagtuligsa ni Jesus sa pinuno ng relihiyon. Basahin po natin ang sinasabi. Hindi ba ipinagbibili sa halagang 2 pera lamang ang 5 maya? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi pinababayaan ng Diyos, maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Sinasabi ko rin sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin din naman ng Anak ng Tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Sa ganitong kalagayan ay puot ang naghari sa puso ng mga Pariseo. Subalit, ang mga pananalitang ito ni Jesus ay nagbigay naman ng kaaliwan para sa mga alagad. Nakita nila at nadama ang pagmamahal at pag-iingat ng Diyos sa kanila. Kung ang mga maya nga ay iniingatan ng Diyos, gaano pa kaya tayo na tapat sa Kanya? Sa 10 talata ay mababasa natin ang tungkol sa kasalanang walang kapatawaran. Ganito ang mababasa: ang sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay mapapatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Maliwanag na sinasabi ng talatang ito na ang panlalait sa pamamagitan ng salita ay may kapatawaran. Subalit kung ang paglait sa banal na Espiritu ay galing sa puso, ito ay hinding-hindi mapapatawad.
Ang paglait sa banal na Espiritu ay ang pagtanggi sa kanyang pagkilos at pagwawasto sa ating puso at buhay. Basahin po natin ang mga talatang 11 hanggang 12. Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Kailangan nating makita ang tunay na kahulugan ng mga talatang ito. Hindi ito nangangahulugan na hindi na natin pag-aaralan at ihahanda ang mga mensahe na ipinahayag sa mga tao. Ang mga talatang ito ay tumutukoy sa pangako ng Diyos na hinding-hindi niya iiwan ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Malagay man sila sa panganib, ang presensya ng Diyos ay palaging gagabay sa kanila. Mababasa natin sa aklat ng mga gawa ang mga halimbawa nito. Sa talatang 13 hanggang 14 ay mababasa naman natin ang isang suliranin ng magkapatid. Ganito ang sinasabi. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroon, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming mana." Sumagot siya, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" Sa pangyayaring ito, tumanggi ang Panginoong Hesus na maging hukom. Subalit makikita natin na sa kanyang muling pagbabalik, siya ang dakilang hukom na huhusga sa sangkatauhan. Sa 15 talata ay mababasa natin ang babala ng Panginoon sa mga mananampalataya. Ganito po ang sinasabi. At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan." Ito ay talata na magpapaalala sa atin upang mapagtagumpayanan ang pagiging materialismo sa ating buhay, sapagkat dahil dito, nagiging sakim ang marami. Basahin natin ang kasakiman ng isang tao sa mga talata 16 hanggang 17 ng Lucas, Kabanata 12. At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talatang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana, kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani." Sa mga talatang ito ay madadama natin ang kanyang pagiging makasarili. Patuloy nating basahin ang talatang 18 hanggang 21. Ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian at sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian, hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay.
Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitin ng nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Maliwanag na napakaraming kayamanan ang naipon ng taong ito dito sa lupa, subalit sa langit ay wala siyang kayamanan na naimpok. Tinawag ng Panginoong Hesus ang taong ito na hangal. Subalit sa paningin ng mga tao, siya ay kahanga-hanga dahil alam niya kung paano palaguin ang kanyang buhay at ari-arian. Subalit sa lahat ng ito, sinabi ng Panginoon sa kanya, hangal, sapagkat ginugol ng taong ito ang lahat ng kanyang panahon at isipan sa makasariling kapakanan. Subalit masama ba ang mag-ipon? Basahin natin ang talatang 22 hanggang 24. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain na kailangan upang mabuhay o tungkol sa damit na itatakip sa katawan, sapagkat ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Isipin na lamang ninyo ang mga uwak. Hindi sila naghahasik, ni nag-aaniman. Wala silang bangan ni kamalig, gayunmay pinakakain sila ng Diyos. Gaano pa kayo? Higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. Walang masama sa pag-iipon. Ang mali sa mayamang tao sa talinhaga ay ang kanyang pagiging gahaman at makasarili. Sinikap niyang magkamal ng marami at mas marami pa hanggang sa wala na siyang sapat na paglagyan ng kanyang mga ari-arian. Sa Santiago, Kabanatang 5, unang talata, ay mababasa natin ang kahihinatnan ng mga taong sakim sa mga huling araw. Ganito ang sinasabi, pakinggan ninyo ito, kayong mayayaman, tumangis kayo at humagulgol dahil sa mga kapighatiang darating sa inyo. Kailanman, hindi yaman ang solusyon sa problema ng ating bansa o ng buong mundo. Dahil sa kabila ng yaman ay may mga pagtangis at kalungkutan. Basahin natin ang talatang 25 hanggang 27 bilang patuloy na pagbibigay linaw ng ating Panginoong Hesus. Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras man lamang sa pamamagitan ng pagkabalisa? Kung hindi nga ninyo magawa ang gayong kaliit na bagay, bakit kayo nababalisa tungkol sa ibang mga bagay? Isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagpapagal ni humahabi man. Ngunit ito ang sasabihin ko sa inyo, maging si Solomon ay hindi nakapagsuot ng kasing ganda ng isa sa mga bulaklak na ito, bagamat napakarangal ng mga damit niya.
Marami ang nabibighani sa mga bulaklak. May mga tao din naman na walang hilig sa pag-aalaga ng mga halaman na namumulaklak. Subalit kung ating pagmamasdan ang mga ito, malaking aral ang ihahatid nito sa atin. Kung makapagsasalita lamang sila, maaaring sabihin nila sa atin na labis tayong nababagabag para sa ating sarili. Maaaring nasasabi nila na gaano mang pag-iingat at pag-aalaga ang gawin natin sa ating mga sarili, hindi pa rin natin matatalo ang kagandahan ng mga bulaklak dahil sila ay sa Diyos lamang nagtitiwala. Marapat lamang marahil na tayo ay matutong magtiwala sa Panginoon. Dagdagan pa natin ang ating pananalig sa Kanya. Patuloy nating basahin ang talatang 28 hanggang 31. Kung ang damo sa kabukiran na buhay ngayon at kinabukas ay iginagatong sa kalan at dinaramtan ng Diyos, kayo pa kaya? Kay liit ng pananalig ninyo sa Kanya. Kaya't huwag kayong mabalisa sa paghahanap ng inyong kakanin at iinumin, sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahuhumalingan ng mga taong walang pananalig sa Diyos. Alam ng inyong Ama na nasa langit na kinakailangan ninyo ang lahat ng ito. Kaya higit sa lahat, pagsumikapan ninyong pagharian kayo ng Diyos at ipagkakaloob niya ang kinakailangan ninyo. Paikot-ikot lamang ang yaman sa mundo. May mga taong nagbebenta at may mga taong bumibili. Sa kalagayang ito, ang mga taong nagbebenta ay siya namang bibili at ang taong bumibili ay siya namang magbebenta. Dahil sa kanilang mga gawain at negosyo, sila ay nagiging abala. Nakalimutan nila na may Diyos sa langit at sila ay tao lamang na may kaluluwang dapat ihanda para sa buhay na walang hanggan. Kaya't ang sabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad sa talatang 32 hanggang 4 ay ganito, Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi maluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit na hindi nakukulangan, sapagkat dooy walang makalalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga, sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan ay naroon din naman ang inyong puso. Isang araw tayong lahat ay tatayo sa harap ng Diyos. Wala tayong madadala kahit na ano sa ating mga pag-aari dito sa lupa. Hindi na makikita ng makasalanan ang kanyang kayamanan. Kung nabuhay siya na walang Diyos, mamamatay din siyang walang Diyos. Basahin natin ang dalawang talinhaga na ayon sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Ganito ang mababasa sa talatang 35 hanggang 40. Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto.
Mapalad ang mga alipin na abutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapalad sila kung maratnan niya silang handa, dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating. Tandaan ninyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Bagamat ang talinghagang ito ay tumutukoy sa bansang Israel at tungkol sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus upang itatag ang kanyang kaharian sa lupa. Ang mensahe nito ay tungkol din sa panahon na kukunin ng Diyos ang mga mananampalataya sa alapaap. Noon, ang nobyo ay naghahanda ng hapunan para sa kasal para sa kanyang mga kaibigan. Ganon din, kukunin nila ang nobyo sa kanilang tahanan. Ang mga alipin ng nobyo ay inaasahang laging handa at nakabihis ng maayos upang maglingkod. Dapat na nakasindi ang kanilang ilawan para sa muling pagbabalik ng kanilang Panginoon upang maliwanagan ang kanyang daraanan. Ang mga mananampalataya ay nararapat na laging handa para sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Isa sa pinakamagandang talinhaga tungkol sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus ay mababasa sa mga talatang 41 hanggang 3. Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinabi po ba ninyo ang talinhagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ng Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang alipin ngayon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon." Ang talinhagang ito ay para sa Israel, subalit ang mensahe nito ay para sa mga mananampalataya. Marami ang nagsasabi na ang Diyos ay malapit nang dumating. Dahil dito ay tigilan na natin ang pagtatakda ng araw at petsa ng kanyang muling pagbabalik. Sa halip, maging handa tayo habang gumagawa ng pang-araw-araw na gawain. Ito ang pag-asa ng mga mananampalataya, ang katotohanan na ang Panginoong Hesus ay muling magbabalik. Tingnan natin ang dalawang aral na ibig ipabatid sa atin ng talinhagang ito. Basahin natin ang mga talatang 44 hanggang 46. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito.
Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon, at simulan niyang bugbugin ng ibang aliping lalaki at babae at kumain, uminom at maglasing, darating ang panahon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam, buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di dapat. Kung ipagwawalang bahala ang katotohanan na muling magbabalik ang Panginoon, una sa lahat, magiging mali ang pananaw natin sa kapangyarihan. Pangalawa ay magkakaroon tayo ng ugali ng pagiging tamad. Kailangan nating patuloy na umasa sa kanyang muling pagbabalik, na para bang sa anumang sandali, siya ay darating na at ipagsusulit natin sa kanya ang lahat. Sapagkat walang natatagong hindi malalantad, walang lihim na di mabubunyag. Basahin natin ang mga talatang 47 hanggang 48. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda, ni sumunod sa kalooban nito ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaan na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Marahil ang Panginoong Hesus ay hindi pa darating sa araw na ito o bukas kaya, subalit siya ay muling babalik. Ang nangyayari kasi sa atin, hindi natin nabibigyan ng halaga ang katotohanan ito dahil hindi pa natin siya nakikita. Pakiramdam natin parang wala itong katotohanan. Sa araw na iyon ng kanyang muling pagbabalik, tayo ay mananagot sa Panginoon. Hahatulan niya tayo kung tayo ay naging tapat sa Kanya o naging pabaya. May kaparusahan para sa mga makasalanan at may gantimpala para sa mga tapat. Sa talatang 49 naman ay mababasa natin ang damdamin ni Jesus tungkol sa kalagayan ng daigdig. Ganito ang sinasabi, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito." Sa talatang 50 ay mababasa natin ang tungkol sa kanyang kamatayan sa krus. Sinabi ni Jesus, "May isang bautismo pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito." Basahin natin ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus sa talatang 51 hanggang 53. Akala ba ninyo ay pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang 5 katao sa isang sambahayan ay mababahagi. 3 laban sa 2 at 2 laban sa 3. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyenang babae at manugang na babae.
Ipinapakita nito ang isang katotohanan na sa sandaling tumanggap ang isang tao sa Panginoong Hesus, hiwalay na siya sa mga hindi mananampalataya. Ito ay totoo maging sila man ay kanyang kapamilya o kaibigan kaya. Basahin natin ang hamon sa atin ng talatang 54 hanggang 59. Ganito ang sinasabi. Sinabi rin ni Jesus sa mga tao, kapag nakita ninyong makapal ang ulap sa kanluran, sinasabi ninyong uulan at gayon nga ang nangyayari. At kung umihip ang hanging timog ay sinasabi ninyong unit at nagkakagayon nga. Mga mapag-imbabaw, marunong kayong bumasa ng palatandaan sa lupa't sa langit. Bakit hindi ninyo mabasa ang mga tanda ng kasalukuyang panahon? Bakit hindi ninyo mapagpasyahan kung alin ang matuwid? Kapag isinakdal ka sa hukuman, makipag-ayos ka sa nagsakdal habang may panahon. Baka kalakdan ka niya sa hukuman at ibigay ka ng hukom sa tanod at ibilanggo ka naman nito. Sinasabi ko sa inyo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang sentimo. Kailangan nating makita at mapag-aralan ang klase ng sanlibutan na ating tinitirhan ngayon. Marahil sa inyong isipan ay kapayapaan at kasaganaan ang dulot nito. Wala itong katotohanan. Walang ibang iniisip ang tao kundi ang manlamang sa kapwa. Marahil, sinasabi natin na mayroon namang samahan at kilusan para sa kapayapaan ng mundong ito. Subalit kaibigan, ang samahang iyan ang dahilan kung bakit may kaguluhan at digmaan. Kaibigan, kailangan mong malaman at kilalanin na tanging kay Jesus lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Sinasabi sa aklat ng mga taga-Roma 5 talata 1, yamang pinawalang sala tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, may kapayapaan tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kamusta ka na sa oras na ito? Ikaw ba ay may kapayapaan? Nasa puso mo ba si Kristo? Kung wala pa, bakit hindi mo siya papasukin at tanggapin sa iyong buhay? Manampalataya ka lamang sa Kanya. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, muli po kami nagpapasalamat sa panahong ito. Muli, salamat po sa mga pagpapala na aming nasumpungan sa aming pag-aaral ng iyong banal na aklat. Dalangin po namin na ito ay patuloy na magpatibay ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.